Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines at National Security Council na nananatiling tapat ang mga sundalo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito ay sa kabila ng ugong-ugong umano na may destabilization efforts laban sa administrasyon. Si Bea Bernardo sa detalye.
Walang destabilization plot laban sa gobyerno. Yan ang nilinaw ng AFP Chief of Staff General Romeo Brawner. Ayon sa lider ng militar na misquote ang kanyang sinabi sa Change of Command Ceremony ng Western Mindanao Command kung saan nabanggit niya na may ugong-ugong na destabilization efforts lalo na mula sa mga dating officers ng Armed Forces of the Philippines.
It was taken out of context, no? Yung sinabi ko, I did not mention about destabilization plot. Kasi pag sinabi natin plot, parang plano na ito na i-execute na lang.
Paliwanag pa ni Brawner, nag-ugat ang kanyang pahayag dahil sa mga panawagan sa mga miyembro ng AFP na sumama sa mga kilos protesta. Giit niya, dapat ay laging isaalang-alang ng mga ito ang kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan.
I was reminding them na dapat bilang mga sundalo, we should take our oath, yung oath na kinuha namin, no, seriously, that we would protect the Constitution.
Iginiit naman ng National Security Council na nananatiling tapat ang mga sundalo sa kanilang Commander-in-Chief na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sabi ni National Security Advisor Eduardo Año, bagamat merong mga debate sa mga retired military officers at maging mga kritisismo sa mga pulisiyang ipinapatupad ng kasalukuyang administrasyon, ito aniya ay parte ng democratic space ng bansa. Pero hindi aniya ito makakaapekto sa trabaho ng mga sundalo at handa silang tumugon sa sino mang grupo na magtatangkang guluhin ang national security ng bansa. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.